So yun guys, oh, dating na tayo dito sa ating trabaho. Sa loob sa Swagger. Revive Manila Swagger. Guys, tingnan natin. Ayan sila. Wala pa yung mga uh, mongoloid. <laughs> Ha, pre? Nasaan yung mga mongoloid? Ha? Ba't wala yung mga mongoloid na yan? Hindi lang... Bakit wala ang mga mongoloid? <laughs> Ayan guys, ha? Tayo ngayon sa aking trabaho. Hmm. Tingnan natin yan. Hello? Yan, charge na tayo. Charging time. Yan. Woohoo! Grabe.
So, yun. Gwapo na ulit. Gwapo na tayo ulit. Yan. Mga puking, oh. Ang gwapo talaga ni Mac. Si Mac. Gwapo na Felipe. Diba? So, yun guys. Dito na tayo. Pero wala pa tayong mga ibang tropa dito. Mga ano yun sila eh. Mga late. Ay, meron pala isa dito. Yan. Basta mga maaga pumapasok, mga gwapo yan. Mas gwapo pa sa lahat yan. Uh, late na yan. Mga pangit yan sila. Mga mongoloid ba? <laughs> Tawa si Dano. <laughs> So, yun mga Lodi. Uh, tabayan na lang mamaya ang pag-live natin mamaya. Ano. Shout out dyan kay Kicks T V. Yan, subscribe nyo po yan, si Kicks T V. Tapos, si Ohana sixteen, Romel Mag-Abu, at sino pa? Wars T V. Yan, shout out dyan guys. Uh, Jalin Charita, yan, magla-live siya mamaya. Puntahan nyo para matulungan kayo dumami inyong mga subscriber. Yan. Okay na. Tapos si big shout out kay Joel's Vlog, yan. Yan guys, ngayon ha. At Mac Fuji T V, yan. Shout, eh, yan. At nag-upload ng mga music yan, ang kanyang mga gawang kanta. He's eighteen years old pa lang, no? Turn into eighteen years old by February. So, yun yung kanyang birthday. So, yun guys. Ngayon, dito na lang tayo muna. At thank you, thank you. At huwag kayong magsawa na mag antabay sa aking mga upload and updated video, no? Mga Lodi. At saka, don't forget to like and share. Thank you guys, and I love you, and God bless sa ating lahat.